Umuugong ba ang inyong powered amplifier box na pag naka-screw dito, kahit naka-zero ang ating potentiometer or main volume, tinatawag na master volume, kahit naka-zero na, dapat walang signal na papasok, pero ito po siya ay umuugong at pag hinawakan po yung, yung ating box ay umuugong ng lumalakas siya pag hinawakan. Kahit saan ka humawak dito, lumalakas pag hinawakan. Yan ba yung pinoproblema nyo? Panoorin nyo ang video natin para makita nyo kung paano natin gawin. Ibahagi ko sa inyo ang solusyon. Okay, papakita ko sa inyo ang solusyon para makatulong doon sa namumroblema na ito at doon sa mga may-ari. Okay. Yung ating gagawin, tingnan nyo. Kung magustuhan mo ang video natin, pa-share po. At kung sakali ay magbigay kayo ng comment kung anong masasabi nyo sa gagawin natin. So ito, plug in natin. Narinig nyo sa speaker, ayan o. Ayan, may ugong siya. Kahit naka zero. Okay, kahit dagdagan natin. Ito ay umaandar, ayan o.
Bluetooth mode. F M tuner. And virgin coconut.
Oh.
Audio input.
Okay.
Bluetooth mode.
Pero merong disturbance. Alright? At maririnig nyo na umuugong. Tapos hawakan natin dito. Okay, narinig nyo, nakita nyo na lumalakas yung ugong pag hinawakan natin. At yan yung aking ibabahagi sa inyo kung paano ko gawin. Kasi po ay ginawa ko na dito yung ibang mga paraan pero nawala, kuminis. Pero nung nakalambitin pa lang yung ating front panel. Pero, pero nung ibalik ko na ay umugong siya. Bunutin natin. Tanggalin natin yung dalawang screw. Dalawang screw lang ang ibinalik ko para may ipakita ako sa inyo. Okay, tanggalin natin ang dalawang screw. Isang kamay lang ginagamit natin. Mahirap siya gawin pero dito ibabahagi natin para may maitulong ako sa iba. Okay, tanggalin natin. Ayan o, pag naka-hanger or nakalambitin, saksak natin. Wala tayong maririnig na ugong. Okay, tanggalin natin sa outlet. Ito may ipapakita ko sa inyo na sample. Ito ay potentiometer or pag ginamit sa volume, ito ay volume